Malalapitan kahit anong oras man. Ako'y inyong maaasahan, tapang at malasakit. Sa akin kayo lumapit, kaibigan ng Cebu. Ang aming misyon ay magserbisyo. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Ako'y
Ayan po, kasalukuyan po binigyan ng wheelchair and uh, tungkod ang ating mga kababayan na nangangailangan ng tungkod.
kayo lumapit.
Once again, palakpakan po natin, Senador ng Bisyo at Serbisyo, Mister Malasakit, Senator Kuya Bong Go. Alright, by this time, hindi na po natin patatagalin.
Sa inyo. Ako po isang Bisaya na Batanggenyo. Uh, nabalitaan niyo yung nangyari sa Cebu, sa atong mga kaigsuonan. Alam ko, mer- marami rin po dito sa inyo mga Bisaya. Sino Bisaya nandito? Ako po'y uh, nakikiramay po sa mga kababayan natin, sa atong mga kaigsuonan sa Cebu na namatayan po dahil sa nangyaring lindol kagabi. Masakit po mawalan ng mahal sa buhay. Yan po ang parati kong pinapaalala sa lahat. Ang gamit, nalalabhan. Ang damit, nabibili. Ang pera, kikitain. Subalit yung pera kikitain na hindi po nabibili ang buhay. A lost life is a lost life forever. Importante, buhay tayo, magtulungan po tayo. At nakikiusap po muli ako sa inyo, ipagdasal po natin ang mga kapatid nating Bisaya sa Cebu, sa Bohol, sa Region seven, sa Region eight na apektado po ng lindol. Hindi naman po tayo pababayaan ng Panginoon hanggang nandiyan po ang uh, ating uh, paniniwala at pananampalataya ay hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon. Nandiyan po ang Diyos. Dasal po tayo, ipagdasal po natin ang ating mga kababayan. At nananawagan po ako sa mga nas- sa national agencies, no? Government agencies, D S W D, bigay nyo na kagad ang tulong. Nakikiusap rin po ako sa D O H na mag-deploy kaagad ng mga medical frontliners. Tulungan po yung mga nasaktan. Dapat rumisponde kaagad yung mga frontliners natin, mga ospital, dapat po ibukas. At nakikiusap rin po ako sa Department of Energy, sa D P W H, D O T C, D O T R, at iba pang ahensya na ma-restore kaagad to normalcy. Makabalik kaagad sila sa normal na pamumuhay. Importante rito yung pagkain, relief goods, rescue personnel, yung mga rehabilitation uh, equipments ay dumating kaagad sa mga kababayan natin sa Cebu, lalo-lalo na po sa Bogo City na talagang apektado po.
At uh, ulitin ko, sa Cebu, meron pong pitong malasakit center doon sa probinsya ng Cebu na pwede po nilang uh, lapitan. Kaya nakikiusap po ako, unahin natin ang buhay ng bawat uh, Pilipino. Magtulungan po tayo. Ito yung panahon na magkaisa tayo sa gulo na nangyayari ngayon sa ating bansa ay dapat unahin yung tulong sa mga mahirap. Sabi ko nga, halimbawa dito sa inyo, sa mga nasunugan, dapat unahin yung pagpapatayo ng mga evacuation center. Batas na po ito, Ligtas Pinoy Centers Act, kaysa nasasayang sa mga flood control na ginagawang gatasan po ng ilan, di ba? Gamitin na lang po sa ospital, sa evacuation center, classroom, na mas mahalaga po para sa ating mga kababayan, lalo-lalo na sa mga kabataan natin. At uh, nandito po ako ngayon, uh, meron lang po akong konting tulong. Sabi ko sa inyo, ako po ay isang probinsyano lamang po na binigyan niyo po ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Huwag kayo magpasalamat sa akin. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming salamat po muli sa inyo lahat. Mga magigiting na kapulisan, no? Headed by Station Commander Police Lieutenant Colonel Arden De Silva Nacional, Police Captain James Dumangas, ang ating mga N H A personnel, Engineer Wenson Reyes, Attorney Eleanor Balatbat, and si Camille Jose. Sa mga pulis, military, B J M P, Coast Guard, at ang ating bumbero, salamat sa inyong serbisyo. Noong uh, panahon po ni Pangulong Duterte, pinaglaban natin madoble ang sahod ninyo noong twenty eighteen at hindi po matatawaran yung sakripisyo at serbisyo nyo para sa ating mga kababayan. Palakpakan po natin ang ating mga uniform personnel. Kababayan ko, meron lang po akong uh, dalang konting uh, tulong po sa inyo. Mga kababayan ko ay uh, may dala po akong burger. Kumain na kayo? Mabuti pa kayo, ako hindi pa ako nag-almusal. Nagutom na po. May dala rin po ako mga grocery pack sa inyo. At uh, mga t-shirt, may dala rin po ako. May dala po. Huwag kayo magagawan. May dala akong bola. Lahat ng pamilya, may bola po ako para sa inyo. At uh, kanina po, sinabi ko sa kay Manang, may dala po akong wheelchair at uh, sungkod sa kanya. Sabi ko, kung kailangan niya po ng tulong sa pagpapa-hospital, sa abot ng aking makakaya, tutulong po ako sa inyo, mga kababayan ko. At uh, nandito rin Po si Kapitan uh, Allen uh, Bakod and uh, Council po ng Barangay four three five. Salamat. Itong mga proyektong tulad nito ang dapat nating unahin, no? Itong covered court, magagamit sa basketball, magagamit po sa pagtuwing meron na nasalanta, no, pagbabaha. Kaysa naman po gamitin sa flood control na ginagawang gatasan ng ilan, dapat po gamit dito sa mga tulad nitong uh, uh, covered court. Mga kababayan ko, uh, meron din po kayong uh, lahat, no? Sabi ko nga, meron po mga, meron din po akong dalang vitamina para sa inyo. Ito po, vitamins po, inumin nyo pampalakas ng inyong resistensya. At sa, meron lang po sasabihin sa inyo. Ako po ang chairman ng Committee on Sports at saka sa youth, sa mga kabataan. At vice chairman din po ako ng Committee on Health. Six years po ako chairman ng Committee on Health. Napalitan po ako, naging vice chairman na lang po ako kasi nasa minority, minority na po kami. Noon po, tatlo ang aking naging prioridad. Malasakit Center. Meron kayong Malasakit Center dito sa Maynila, Jose Reyes, Fabella, P G H, sa Tondo, meron po kayong Malasakit Center. Karapatan niyo po yan. One-stop shop po yan na pwede niyong lapitan para po yan sa Pilipino. Pangalawa po naging prioridad ko, Super Health Center. Pwede na po yung mga buntis, manganak dyan. Hindi nyo na kailangan pumunta ng hospital. It will help decongest the hospitals. At nakikiusap po ako sa D O H, please make it operational ang ating mga Super Health Center para ma-decongest yung mga hospital. Pangatlo po, Regional Specialty Center. Ako po ang principal sponsor ng batas na yan. Yung Heart Center, Kidney Center, Geriatric sa matatanda, nilagay na po sa mga D O H hospital para hindi nyo na kailangan bumiyahe sa malalayong hospital. Ako po ang principal sponsor ng batas na yan sa Senado. Bilang chairman ng Committee on Sports, dati kulelat tayo. Ngayon nakamit natin ang first ever gold sa Tokyo Olympics at dalawang gold tayo. Taga Maynila pa si Yulo, di ba? Suportahan natin ang ating sports. Isa po ako sa author at co-sponsor ng National Academy of Sports. Meron na tayong eskwelahan na pwede po mag-aral at the same time mag-training ang ating student athletes po sa New Clark City. At pinaglaban po natin yan na maging eskwelahan. Sayang naman yung pasilidad na hindi magamit. Ginawa natin eskwelahan, National Academy of Sports. Isa po yan sa mga batas na isinulong natin bilang inyong senador. Bilang inyong senador, I have authored twenty-five laws. I have principally sponsored ninety-five laws, yung upgrade ng mga hospital, and I have co-authored and co-sponsor or co-sponsored one hundred ninety-one laws. Yan po ang ginagawa ko sa Senado. Kahit nandito ako sa inyong barangay ngayon, nandun sa Senado mamaya, Dahil bisyo ko po ang magserbisyo sa ating mga kababayan Pilipino at naniniwala po ako na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Panginoong Diyos.